Ayan. Makakaraan kaya dito?
Tayo naman nakaraan, di ba?
Oo.
Ay, sabi malalim.
Ay, sorry naman.
May jeep eh. Ay, baha.
Kaya, kaya.
Mas malalim yan? Hindi kaya? Bakit ba ako sumunod doon sa jeep?
Mapagka
Ha? Kaya?
Are you sure? Final answer. Wala kitang gusto na yan.
Ano na?
Ano paano ko? Ano na? Matakip na yung nakadaan.
Grabe, ang taas ng ano. Ang taas ng kalsada rito. Kawawa bahay dito, lubog ah.
Lubog na nga eh. Ang ganda ng mga bahay, no?
Um, shoutout po sa kanila.
Mm.
Nakatingin kung kakayanin.
Ang ganda na, oh. One year.
Sabi ni Kuya kaya, hindi naman tayo makakabaling dito. Ang taas na to.
Ba't tuminto yung jeep? Ah, sasampa na yung ano, pasahero niya. Hindi, malalim. Malalim na doon, kuya. Oh. Truck na yun, oh. Ah, kaya sa minto, ano? Hindi kasya. Kasya kaya? Kuya, kasya ba kasama truck?
Ha?
Malalim na, oh.
Atras na tayo.
Ay, dito ka na matras yaw. Hindi ko lang alam kung butas yun. <laughs>
Lalim no.
Napakamatandaan ni Dobdob. Alam mo ba, kuya? Tinanong pa niya ako kung gusto ko pa ng chicharon.
Mm.
Sabi ko, ayaw ko na. Eh, binaba niya chicharon, kumuha ako. Sabi niya, akala ko po ayaw mo na. <laughs>
Habang kami hirap na hirap.
Uy, puno na oh. Lalim, di ba?
Hindi, kalahati ng gulong lang yan. Ito tricycle na to. Uy, petik, sisiw lang. Huwag ka lang, huwag ka lang makakadaan na may butas, tataob.
Huwag lang siya makakadaan ng may butas, no? Bak. Sabi mo, mababaw pa, malalim na.
Ay, pinasi.
Malapit, malapit na ba tayo, kuya?
Oh, pinasingit na natin guys kasi ano, baka mamatayan eh, naka-stuck lang siya. Ayun, hindi nakita yung tambucho niyo. Wala guys, ganitong sitwasyon talaga dito sa ano, Hagonoy.
Nahula si Ate Ami.
Ito yung Santo Niño, papuntang ano, papuntang bayan ng Hagonoy. Parang nakakatakot gumilid, parang mahuhulog ka dyan sa butas. May butas kaya yan?
Baka.
Kaya. Kalahati lang ng gulong kaya. Huwag lang tutulinan kasi papasok sa alternator. Bakit ba kasi nasunod-sunod ako sa jeep ka?
Bakit ganun?
Ito yung jeep, iniingatan din niya mabasa alternator niya. Ayan.
Sabi siguro ng Diyos. May sumunod sa akin sa
Ah, gigilid ako, daan ka. Oh, shoutout sa Tikling. Oh, dahil pasahero. Takot.
Pag yan kumuha, ligwak na.
Tindi nung kapit ng babae.
Siyempre, ligutan niya eh. Sarap ba? Sarap pala. Ano lang kayo nagkasisitsero na lang?
Ayan guys, binabagalan lang natin para hindi abutin yung alternator. Last time kasi dati, bin inung tinulinan ko dito, mas malalim dito. Nasira alternator natin guys kasi maalat yung tubig. Mga mamshi, dito tayo ligo.
Hindi ko alam.
Ay, one way to, di ba?
Baka magdalhawak ka pa dyan.
Malapit na ba, kuya?
Oo.
Alam mo. Pero pag titignan, nandun lang sa gulong ng bike.
Kalahati nga lang.
Hindi, wala ko alam kung kalahati.
Mm. Yan.
Oh my God.
Ano kaya plano itong truck na to?
Doon ka na lang dumaan sa na, doon ka sa gilid na lang ng ano. Dito. Di ba pwede liko? Matasan ka ba dyan? Para hindi ka na mabuti.
Dito tayo dadaan?
Oo. Oh. Oo, pwede naman. Pwede rin na lang doon. Maglalakad na lang. Bawaan na pala.
Meron eh.
Ay, dumaan si Manong?
Oo.